Hi guys! It's me, Negosyanteng Pobre. Ako nang gipadungog ninyo sa intro ang tingog sa dagat. Perting ninduta sa dagat guys, perti katinaw.
Sibang ko sa boss, uy.
Kini guys, padung ko ani sa akong bana, gitawag jud ko kay iya jud kong paambakon kay nindot kuno kay magambak-ambak. Na mao na guys, naglakaw ko ni ana padung sa akong bana guys.
Kahit sa, layo pa kay ko.
See? Kabaw mo guys, ang Camotes daghan pa kay siya gi-offer. Daghan pa kay mga nindot nga wala nila na-develop guys.
Go.
Ug karon nakapag mig secret place sa Camotes Park.
Hmm.
Ambak ta guys, adventurous baya ta. Unya ni sunod sa na akong mga anak guys. Akong anak. Mura mig nag-reunion guys kay ang duha nako ka anak pulos mi nang ambak-ambak diha.
Wala pa na pod.
Ang ako na dyan bana may wala nagpauli kay ako pagkahuman ana. Nibalhin din ko sa pikas kay na-amaze ko guys. Sa ka-green sa dagat, sa katinaw.
Go.
Grabe jud kanindot guys. Mao na nakaingon jud ako auntie nga uy secret place ni nato. No need man di ay tang moadtog mga kanang mga naay naay aba naay mga bayad kay naa man diri nindot kayo niya very public ra kayo way hapit maligo ug perti pang nindota guys. Camotes Island had so much a lot to offer gyud. Maora na guys, super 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 see super na enjoy jud mi nindot kay no. Grabe oh, tin-aw kaayo oh, grabe. Bye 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 bye.